Tara, food trip tayo sa Tondo.
So ayun na nga, nag-food trip tayo dito sa Tondo. Pagpasok ko sa Cavite Street, naalala ko yung high school days ko. Nakakatuwa kasi nakakamiss na dati kami tumatambay rito kasi ang tahimik, malalaki yung mga bahay, kabaliktaran sa impression nyo pag narinig nyo yung Tondo. Tinry namin ang SA Fried Chicken sa R. Fernandez Street, corner Callejon Street, Gagalangin, Tondo. Ayan, tingin-tingin anong pwedeng makain. Gustong gusto ko talaga yung solo fries with burger sauce nila kasi real and fresh potatoes, may mga balat pa nga. At isasawsaw sa burger sauce na tamis asim from pickles, bitin yung isang order sa akin. At nag 2 pieces chicken tacos din kami, may mga cabbage, onion, tomato, spring onions, and grilled chicken. Umaapaw din yung mga laman-laman sa loob. At may fried chicken burger din sila. Crunchy yung chicken patty tapos may burger sauce, same sa dip kanina sa fries. At nag-hibiscus iced tea din kami. Gawa talaga sa real hibiscus tea. Meron din silang solo fried chicken with mac and cheese na super milky. Hindi niya kinakontra yung lasa ng fried chicken na hickory barbecue flavor. Juicy yung chicken at boneless. Meron din Korean fried chicken with rice na sariling gawa talaga nila yung mga sauce. From online order sila ng pandemic at nag-request yung mga customer na magkaroon ng dine-in kaya andito na sila ngayon. May atay ng manok ang sisig, walang mayonnaise, simple ng timpla, hindi matamis, bagay lagyan ng kalamansi, masarap sa plain rice. Sobrang okay dito, may space for parking, tahimik yung lugar, perfect sa food trip. Happy time everyone!
Go.